Panukalang batas na magmamando sa social media users na magpasa ng valid ID bilang requirement sa paggamit ng apps at websites, isinulong ni Senator Lito Lapid. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Sa panahon ngayon, hindi na lang for entertainment ang social media. Naging avenue na rin siya for business and information dissemination. Kaso, talamak din ng crimes online. Kaya ipapatanong ko sana kung meron na bang lawmaker na nag-focus sa issue na to?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, taong 2022 nang ihain ni Senator Lito Lapid ang SB 1289 o ang Online and Social Media Membership Accountability Act. Dahil sa talamak na krimen at pagpapakalat ng maling impormasyon na umiikot sa iba't ibang uri ng social media platforms, nais ng panukala na tapusin ang isyu na ito sa pamamagitan ng pagmamandato sa mga social media website operators na gawing requirement sa mga social media users ang pagpapasa ng valid IDs. Isasagawa ang hakbang na ito upang kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng mga nagnanais na gumamit ng kanilang services at platforms at siguruhin na hindi ito gagamitin sa maling paraan. Ang mga ID na maaaring ipasa alinsunod sa patakaran ay mga government-issued IDs kabilang na ang barangay certification, pati na rin ang work at school IDs. Ang mga lalabag sa kautusan ng probisyon ay maaaring magbayad ng multa mula 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos at maaari ring mapatawan ng community service o di naman kaya ay pagkakakulong. Ang hakbang na ito ay isang paraan upang protektahan ang social media users mula sa patuloy na kumakalat na maling impormasyon at talamak na pagsasagawa ng krimen gamit ang mga social media platforms. Sa ganitong paraan, madaling matitrace ng mga otoridad ang nagmamay-ari ng mga account na mapapabilang sa mga ipinagbabawal na aktibidad sa social media. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.